Hello guys, welcome back to my channel. For today's video, mag-unboxing tayo ng nabili kong action camera. Yan, patapik-tapik pa talaga, akala mo naman professional. Bali guys, yung action camera natin na i-unbox ngayon, nabili ko ulit siya sa Lazada. Pero for today's video, hindi ko muna sasabihin sa inyong presyo. Pwedeng search nyo na lang sa Lazada. Tapos ito na yung pinaka-packaging niya guys. Yan, maganda yung pinaka plastic cover niya. Tapos ito na yung mismong box ng camera natin. Yan. Tapos papakita ko sa inyo kung ano yung mga kasama ng camera na nabili natin. Tapos yan guys, S D card yan, thirty-two gig at saka yung reader niya. Tapos tingnan na natin kung paano natin bubuksan yung box. Tanggalin muna natin guys itong pinaka-tape niya. Tapos meron pa rin ditong sa likod. Yan, tanggalin din natin yan. Tingnan natin guys kung ano yung mga accessories ng nabili nating action camera. Yan, dito sa part na to, kinakalas ko na siya. Yun. Mabubuksan na. Ito yung box niya guys. Yun yung pinaka-camera niya, nakamount pa siya.
Sana all.
Kita niya yan yung parang may plastic. Yung pinakalalagyanan niya. Siguro pwede yan pang underwater. Tapos tinitingnan ko dito kung paano natin bubuksan. Yan yung box niya. Tapos tingnan natin yung mga nasa loob na mga accessories. Pinatong ko muna yung pinaka-camera natin. Guys, ang alam ko yan battery. Dalawang battery yung kasama niya. Tapos yung mga strap. Tapos ito naman guys, clicker yan. Yung parang wireless. Ito naman yung mga panghigpit niya. Mga accessories niya kung saan mo ilalagay. Yan. Tapos yung pinakapangkalas at saka pangkabit. Yan naman may adhesive. Yan, mga accessories niya pa. Tapos ito naman, Yan yung pinaka sa charger. Yung isang plastic naman na yan, yung iminamount na yan sa helmet. Yan, cable. Tapos yan yung pinaka ano niya, pwede yan sa mga naked bike. Tapos yung extra plastic niya, yung doon sa kanina. Yan. Bale guys, madami din yung kasama niya. Kaya sulit na sulit yung pagkakabili ko sa camera na to. Tapos itong huli, may mga cable tie siya. Tapos meron din siya yung pamunas sa mismong ano natin, lens ng camera. Tapos ito namang huli guys, ito yung kanyang manual. Sinarado na muna natin uli yung box. Yun, ang daming kasama.
Sana all.
Yan, lalagyan muna uli natin ng pinakapatungan. Ayan guys, ayan uli yung ano niya, S D card, tsaka yung reader niya ng S D card. Pag i-connect mo sa laptop, tapos yan yung cable, tapos yung dalawang battery, tapos yung kanyang pinaka-charger. Tapos yung clicker niya, yung sinasabi ko sa inyo kaninang wireless. Tapos may kasama siyang strap. Tapos yung mga accessories niya na yan, mga panghigpit, pangkalas, may adhesive, yung cable tie, yung pangkabit sa motor. Ito naman yung lalagyanan ng action camera papunta sa helmet. Tapos ito guys, extra lang to. Dito ngayon nakalagay yung ating camera. Hindi ko nga lang sure kung pwede siyang underwater kasi cover na cover yung pinaka action camera natin. Yan guys, sinusubukan ko kung paano natin tatanggalin yung camera doon kung saan siya man nakamount. Yan, tinitingnan ko muna kung paano bubuksan. Yan, tinaas ko muna yung itim, tapos binaliktad ko. Yan yung sabi ko sa inyo. Siguro pwede nga tong pang underwater kasi yung pinaka-cover niya may rubber. Yan guys, ito na yung pinaka-camera natin, Akaso V fifty Pro. Yan guys, may plastic pa siya. Tanggalin natin yung plastic sa pinaka-lens niya. Tapos yung dito. Bale guys, yan ay touchscreen. Tapos papakita ko sa inyo kung paano i-operate yan. Tinitingnan ko muna kung paano siya bubuksan. Tapos guys dito, dyan may ilalagay yung battery niya. Yan yung pinaka-battery niya.
Tapos yung pinaka ano, plastic, para siyang may hilahan para pag hinugot mo yung battery. Tapos tinitingnan ko kung paano natin bubuksan kasi hindi siya yung typical na nakalagay on and off. Sinubukan ko dito sa pulang bilog. Yan guys, nag-open na yung camera natin. Tapos dito, kino-configure ko, hindi na lang kita sa camera yung mga pinipindot natin dyan. Una kong sinet yung date. Tapos yung mga iba pang mga details, hindi na kasi kita. Ito rin guys yung ginamit nating action camera nung nag-tutorial tayo kung paano mag-drive ng Sniper one five five. Tapos ito yung clip. Ito guys yung pinaka-video natin. Segunda. Tercera. Cuarta. Malinaw yung camera kahit medyo mabilis yung takbo natin. Yun guys, salamat sa panonood sa ginawa nating unboxing ng ating bagong action camera. Ito na rin yung gagamitin natin sa motovlogging, Akaso V fifty Pro. Thank you! Ingat!